Ay, nako.
Hindi mo.
Ayan po ang kasama ko. Sinamahan po nila ako. Kailangan po mahaba exposure no isa't kahapon po wala po masyado exposure. Yan po.
Yun ta.
<laughs> Yan po isa.
Huwag na.
Tagalan po natin ang exposure niya. <laughs>
Pero,
Ayan po. Nasaan na yung isa natin kasama?
Doon tayo kumuha sa bundok.
Ah, wag yung taas sa taas nun. Ayan po isa oh.
lalaki ng kawayan doon.
Ayan po yung isa oh. Nagtago po.
Ako ko lang ito.
Oh. Ganyan po ang pagkuha ng kawayan.
Tuloy mo na yan. At duluhin yan.
Hindi ko wala na pinutol na.
Ano? Saan ang bagsak yung totoy? Dito sa akin? Hindi.
Napatuyo pare ko ano.
Yun ang magandang ano, gawin sampayan. Uy, kuha mo daw ako.
Ay.
Yung ganyan kalaki lang, oh, yung maliliit na sampayan.
Ang payan ko to. Ang mura iro.
Yan, di ba sampayan yan pwede?
Ang mura.
Pati niyan.
Ay, tabi, mabagsak na.
Ano? Tara sa bundok.
Ang katulad dito yung ko.
Napakatik sa iba no.
Ayan.
Nine ko.
Ay, naka-video pala ako.
Ako tayo nito.
Ha?
Okay.
Ahonin, ahonin pala kayo? Ano? Hindi tayo dumaan tutoy. Ay, sa mga ano. Hmm, nakasuot pala sa ano.
Ay, nakawa yan ano. Parang mas magaganda sa kabila.
Tabi po.
Kampo to dati.
Nang.
Ang dami.
Tabi po.
Ayan. Pero may may talaga pala kawayan.
Tabi po.
May katulad sa akin.
Pero bati, ano ito ay?
Ano, wala yan. Yan yung sa ibang ano, vlog na nakikita ko.
Anong gulay yan?
Hindi ko alam kung tawag siya. Pasok ka.
Hindi na ako.
Mahaba na tigas yung kakatakot ko. Ano yung pumunta? <coughs> Unahangin. Ito maraming si talaga, Jumil. Mm. Balian tayo niyan. Tabaring yan.
Tabi.
Saan natin nalagay? Doon?
Paa mo naman. Ano, baka naman tamaan yung paa mo. Paa nyo ha, paa nyo.
Diyan na. Diyan muna. Doon na. Kay Ivan. Dala ko ay. Ay. Ang tatanga ng mga hayop.